What's up mga kahasang? So ayun, no, umaga pa lang, medyo marami tayong gagawin ngayon kasi kung napanood nyo nung video ko nung nakaraan, yun nga, magtitinda sana tayo o nagtitinda na tayo ulit ng mga aquarium fishes at umorder na nga ako ng mga paninda ko. Ang problema lang eh may nangyari nung mga nakaraang araw, tapos yun, medyo na-busy kasi ako nitong Sabado at Linggo, tumalis kami. At medyo napabayaan ko yung ibang aquarium natin. So ngayon, kailangan ko asikasuhin kasi ang daming, as in, madaming nawala doon sa mga natin, sa mga isda natin. At ayun, explain ko na lang sa inyo at pakita ko na lang din sa inyo kung ano yung nangyari. So yun mga kahasang, no, i-update ko lang kayo doon sa ating fry muna, no? Pakita ko sa inyo muna yung mga flower horn fry natin na breed. So ayan, kung mapapansin nyo, talagang sobrang konti na lang nung natira. Lumalaki na sila, no? Pero ang konti na lang natira, no? Kasi ang nangyari dito, nagpapakain na nga tayo guys ng ano, no, ng tubifex. Ang problema eh, yun nga, na ano sila, na-contaminate sila nung tubifex at nagkaroon sila ng mga white spots. So napakarami talaga nang nabawas, no? Nakapanghinayang pero wala akong magawa eh, kasi hindi ko naman makontrol dahil nga meron din akong ibang ginagawa at hindi ko akalain na contaminated yung tubig kasi nung umalis naman ako nung Sabado eh nag-water change naman ako noon. So yun nga, na pagka-uwi ko nung linggo eh ang dami na nakalutang dyan. At yan, kung titignan nyo, kung makikita nyo yung malaki natin na ano dyan, na fry, eh may mga white spots pa rin. Kasi nga nagpakain tayo nitong tubifex na to. Itong tubifex kasi maganda talaga to sa mga isda natin, sa mga pagpapalaki natin ng isda, mas mabilis talaga. Ang problema lang kasi dito sa tubifex, eh, mini-maintain yan kasi nga, yan, kagaya niyan, ang labo na ng tubig, di ba? Namamatay kasi yan unti-unti. So, kailangan mo i-water change yan palagi. So, ako, ginagawa ko, nililinis ko naman yan bago ipakain. Pero yun pa rin, nagkaroon pa rin tayo ng contamination kasi nga, ngayon, masyadong malamig dito sa amin. So, nagsimula na yung taglamig at marami talagang namatay na isda. Ayan, literal, kung makikita nyo, ayan, ang dami, oh. Ito, pati yung mga tiger barbs natin na napakatagal na sa akin ito, ilang buwan na sa akin to. Naubos din. Yan, lahat kasi to pinapakain ko ng ano yun, ng tubifex. Pati itong ating mga swordtail yan, ubos din yan. So yun, no, yung mga tetra natin, ayan, kung makikita nyo yung iba na ano pa, no, buhay pa. At meron silang mga white spots.
Ayan, yung iba hindi na talaga kinaya. So try ko i-ano ulit to, no, tignan natin kung maliligtas pa natin yung mga yan. Kasi konti na lang din. Kung maalala nyo, umorder ako niyan mga 50 pieces. Tapos nakabenta ako niyan mga 10 lang siguro o mga 15 pieces pa lang ang naibebenta ko. So yung the rest na 35, ayan, inabot sila ng white spots dito sa akin kasi nga unang-una malamig, tapos nagpakain tayo ng tubifex. Tapos hindi natin nalinisan agad. So ayan, kung makikita nyo, napakarami talaga na nakakapanghinayang. Pero ayun, part kasi ng ano yan eh, part kasi ng pagbebenta ng isda yan na ganyan. Kailangan mo talaga matutukan yan, hindi yan basta-basta lalagay mo dyan tapos hintayin mo may bumili. Hindi ganun yan. Inaalagaan yan kasi nga live yung ano natin, yung mga binebenta natin, livestock yan. So kailangan talaga marunong ka mag-alaga at may oras ka at dedicated ka talaga sa pag-aalaga at pagbebenta. So yun nga, hindi ko rin maiwasan kasi kailangan ko umalis ng 2 araw. At ayun, no choice ako. So ito na yung nadatnan natin. Buti yung mga molly natin. Yan, meron pang mga ilan-ilan, no? Ito ngang molly ang iniisip ko na ano eh, na sabi ko baka maubos kasi ang dami nila sa isang tank. Pero ang dami nakaligtas. Tapos ayun, yung mga ano natin, yung mga danios natin, okay. Pero yung, ayan, yung ibang mga, ano tawag dito, mga janitor fish. Pati yung mga janitor fish ko nga pala guys, naubos din. Pinaghiwa-hiwalay ko yun ng tank eh, pero yun nga, paisa-isa silang namamatay. Buti na lang itong mga beta natin, eh, okay, no? So hindi lahat ng isda ay nagkaroon ng ganun. So ang talagang natamaan lang dito is yung mga tetra, tapos yung mga janitor fish, yung swordtail natin, tsaka yung ano, yung tiger barb. So yung iba dito, no, nagulat nga ako kasi ang titibay nila pala, no, kahit pakainin natin ng live na tubifex. At ayun nga, no, nadamay din to dahil ito pinapakain ko rin tong mga ano natin, mga wagtail natin. Meron ako isang batch dito na red wagtail na high fin. So yung mismong breeder natin, ayun, nakita nyo naman, di ba? Hindi na gumagalaw. So pinakain ko rin ng tubifex yan. Yan, hindi na gumagalaw, no. So yung pinaka-breeder natin, wala na rin. Eh, grabe. Pati yung maliliit. So meron pa ako nakikita mga lumalangoy, sana makarecover pa sila, no. Ang naging cause ng pagkamatay nitong mga isda natin is yung tubifex. Pinakain ko dyan, tapos hindi ko alam eh kung namatay yung, may namatay tapos hindi ko agad naalis. Naging contaminated yung tubig, tapos unti-unti na sila nagkakasakit. So ganun kasi ang kadalasan nangyayari, no? Hindi naman natin nakikita na naging contaminated yun kasi hindi naman agad-agad yun makikita. Makikita mo na lang yun pag may namatay na. So all in all, yan, may mga nakaligtas pa rin pero meron pa rin talagang Naubos o yung isang buong community ay nawala. So kailangan natin linisan yan, no. Itong mga guppies natin, okay pa, no. Ito nga yung iniisip ko yung mga guppies ko kasi dati nung nagtutubifex ako sa guppies, namamatay talaga at hindi nila kayang anuhin, hindi nila kayang i-take yung, alam mo yun, yung tubifex. Ngayon yung nangyari, yung mga guppies, yung pa yung mga natira. Yung mga inaakala kong matitibay, eh yung pa yung namatay. So ito, meron pa tayo ditong ilang pirasong ano, Dumbo ear. Ayan, mga p-dirt natin, koi p-dirt. Yan pa yung hindi talaga naapektuhan, no? At talagang tumaba sila doon sa tubifex. Yan, mga angelfish natin, okay pa rin. Tapos ito, pinapakain ko rin ng tubifex to. Ito mga koi natin, yung mga hammerhead. Yan, may cichlid pa dyan. Okay na okay sila, no? Pati yung ating polar parrot. Yan. Parang wala lang, no? At gustong gusto nila yon. Pati may molly pa nga tayong balon dito eh. So depende pa rin siguro pag madami o baka napadami ako ng bigay. Kaya na-contaminate yung ano, yung isang ano natin, isang lalagyan. Kasi mapapansin nyo, yung iba okay naman. Kagaya niya yung mga danyos natin dito, okay naman. Dito sa likod, pinapakain ko rin ng ano yan, no, ng tubifex, yung malalaki kong mga flower horn. At kung makikita nyo, ang ganda ng kondisyon talaga nila. At gustong gusto talaga din nila yung ano, yung tubifex. So itong mga to, walang naging epekto sa kanila yung tubifex. Doon lang talaga sa ano, sa tetra. Hindi ko alam kung ano nangyari, kung dahil ba sa tubifex yun o yung baka binili ko yun eh meron na silang dalang ganon. Kasi ilang araw pa lang din naman. At yun nga, na unti-unti silang nagkaroon ng white spot. So yung angelfish natin dito eh goods pa rin. So yan, no, yung pati yung flower natin dito maliit. Mga okay pa rin naman yung iba natin mga isda. So yun mga kahasang, no, pinopost ko lang yung video na to para maging aware din yung mga baguhan natin na susubok na gumamit ng tubifex, no, ng live tubifex. So ayun, maganda talaga ang tubifex kung gusto nyo patabain, gusto nyo mabilis lumaki, kung gusto nyo gumanda yung mga alaga nyo isda, maganda talaga ang tubifex. Kaso may mga risk yan, kagaya na nangyari dito sa akin, naging contaminated yung ano, yung tubig. At ganun nga nangyari noon, di natin napansin na dumumi, tapos di natin napansin na nagkakaroon na ng white spot. At mabilis lang yung pangyayari guys, na dalawang araw lang, eh ayun na, ganun na yung nangyari at hindi na kinaya ng mga isda natin. So ayun, lesson learned na lang para sa akin. Doon nangyari na rin naman sa akin to dati at alam ko yung risk na pwedeng mangyari talaga to. At yan, hindi ko lang naiwasan kasi noon medyo naging busy talaga ako Sabado at Linggo. Eh umalis kami at hindi ko naasikaso yung mga isda ko dito. At ayun nga, no, bago ako umalis, nag-water change ako, naglinis ako, tinignan ko yung mga alaga ko, eh okay pa naman. So Hindi ko talaga 100% in-expect na ganito yung mangyayari, pero yun nga, medyo alam ko na posibleng mangyari at nangyari nga. So hindi ko na maiwasan yon at hindi ko rin naman ginusto, pero nangyari. So yun lang, pinost ko lang para sa inyo, sa mga, yun nga, mga newbie na posible talaga mangyari na ganito. Kaya kung sakaling gagamit kayo ng tubifex, eh, make sure lang na maalagaan nyo, hindi kayo sosobra sa pagbibigay. Tsaka may oras kayo at kailangan nyo mag-effort talaga para hindi mangyari yon. At ayun, sana may natutunan kayo sa video na to, no? At sa mga hindi pa nakasubscribe, yan, subscribe na kayo sa aking channel at follow na kayo sa aking Facebook. So ayun, no, tapusin na muna natin na video to. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!